Magandang umaga. Dito naman ako dumadaan sa magandang mga halaman. Iba't ibang mga kulay. Namumulaklak. Huwebes ng umaga ngayon, guys. Maaga ako nakarating dito. Pag maaga umalis, maaga din makarating. Konti lang dumadaan dito, guys. Ang ganda talaga tingnan yung mga green na mga dahon. Ang tataba nila. Alagang alagang alaga. Namumulaklak din sila ng dilaw. Bago ko lang nalaman, dito pala, may daanan pala dito na malapit lang pala sa, ano, sa trabaho ko. Hindi ko kasi alam eh. Tatawid ako dito. Para diretso-diretso lang tawid habang wala pang mga sasakyan. Garden ng dito, garden. Maganda talagang mga puno. May halaman pa. Ayan, namumulaklak ng puti. Malapit lang dito, guys. Ayan, ayan ang Mega Mall, likod ng Mega Mall.
Wala pa masyadong dumadaan dito. Ano kayang street nito? Sa likod ng Mega Mall. Likod ng Mega Mall Street. Uy, joke lang. Tagal ko na dito. Hindi ko alam kung anong street dito sa lugar na to. Itong halaman na to, marami to sa amin sa probinsya. Yan, marami to sa probinsya namin. Nilagyan namin yan sa ano, sa ibabaw ng ano, sa dulo ng itlog. Yung walang laman na itlog. Parang antok pa yung boses ko.
Yan. Yan yung mga puno. Ang ganda ng mga puno. Akyat lang ako guys. Akyat sa hagdan. Ang dami palang nagja-jogging dito pag tuwing umaga. Walang katao-tao. Guys, bye. Thank you for watching. Malapit na ako makarating.